Kumain na hindi nagdarasal.
Baba.
Hindi ka rin pwedeng matulog na hindi nagdarasal.
Hinga. Baba.
Huwag mo isipin yung kalaban mo dahil hinihintay niya lang na mapikon ka.
Nalaglag mo kasi suma.
Hayaan mo yung nagbigay sa'yo ng sakit para lahat ng sakit mo bumalik sa kanya.
Pinapalinis na yung aking.
Magbalik loob ka sa Diyos. Huwag ka reklamo na reklamo na bakit ako nagkaganito, mabuti akong tao. Sinusubukan ka rin ng kalaban mo. Okay na?
Hinga na.
Liban lang kape gatas kahit di ka na magdasal. Pagdating sa solid food, kailangan mo magdasal, o Panginoon. Salamat po sa biyayang pagkain na pinagkaloob mo sa akin, naway kagalingan ng aking karamdamang mga sakit at naway pagpalain mo ko sa pangalan mo sa Kristo at ang buong pamilya ko.
Hinga. Sarap, Nay. Oh, tapos ayaw mo magpa-alignment.
Amen. Pag magdarasal ng gabi, hindi lang pamilya pinagdarasal, buong sanlibutan.
Okay. Higa ka doon, Nay. Halika, Nay.
Mas marami, mas
Ano na kayo eh?
Ang biyaya.
maraming biyaya.
Thank you po.
Okay na? Okay, layas na
Salamat.
Huwag ka nakawala.
kayo. Yung damit, brief, ay
Ako.
K M.
damit, bra, underwear, itapos sa tubigan.
K K. Hinga pa.
Yung higaan, palitan ng punda.
Hinga marami.
Pag wala, pagpag, buhusan ng holy water. Pag meron, buhusan ng tubig.
Hinga.
Okay na.
Salamat
Ako, ako po, pwede po ako.
Ano pa? eleven to fifteen.
March eleven to fifteen. Pili ka na lang doon.
Maligo ka na kasi para yung mga sakit mo, bumaba lahat.
Thank you po.
Salamat ako.
Pero wag muna bukas.
Huwag mo na bukas, bawal pa.
Kinabukasan na, sa linggo.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Hinga.
Kaya huwag ka na mag-isip, mamamatay ka na.
Baba.
Opo.
Okay.
Maraming maraming salamat po.
Gusto ko nga mamatay ka na para madali kong mabugbog kalaban mo.
Tayo. Tayo.
<laughs>
Lugi siya, espiritu ka na. O exorcist.
Ingat kayo sa pag-uwi, ate.
Thank you so much po.
Ano ba sinabi talaga sa'yo ng doktor, ate?
Uh, may osteoporosis, tapos rumupok po yung buto ko.
Aba.
Ay, lubid pala nila yan, no?
Nangailangan po akong i-bone therapy, na kung
Pero kamag-anak mo sila.
Hmm.
saan nag-undergo na po ako ng one session.
Ah, okay. Pwede yan.
O ngayon.
Pero sa pakiramdam ko, eh, hindi nakatulong po yung bone therapy. Tapos may nireseta din pong gamot, eh, parang walang epekto po. Kaya minsan, yung pain reliever, inom po ako ng inom, ang nangyayari po sa akin, pawis po ako ng pawis, nanlalambot po ako.
Sinabi ko yun.
Okay po.
Ah, sige, tapat mo na sa akin. Makikisabat mo na ako kay ma'am. Teacher po si ate, ha? Hindi ko lang alam kung elementary, high school.
Hinga.
High school po.
High school.
Baba.
Ngayon, two months, ay three months na yata siya hindi nakakapasok, no?
Two months.
Two months na.
Okay, kabila.
Ngayon, wala siyang trabaho, walang pera.
Sarap, Nay?
Siyempre, nag-leave.
Masakit? Okay, siyempre.
Ngayon, pwede na po siya magtrabaho. Pero patapusin niya pa kami ng konti.
Bakit sa'yo? Masakit, Nay?
Dahil may sakit siya sa spiritual, inggit, palipad hangin.
Marami. Hinga.
Tapos may sakit siya, hips dislocate.
Okay.
Tapos nerves, lower back hanggang upper back.
Hinga.
And shoulder to konektado sa brain. Kaya siya nagkaroon ng sakit na na chemo. Pero graduating po siya sa chemo. Dahil,
Graduate na po ako nung last September twenty twenty-four.
yeah. Kaya ngayon, mukha bang may sapi yan? Tingnan nyo naman, nakatayo ng diretso, tapos namumula labi.
Hinga.
Pero kanina, ano yung tsura?
Mukhang may sapi.
Putla-putla kanina. Lambot na.
O, hindi sila magkakilala. Okay.
Putla-putla kanina. Ganyan.
O, palakpakan mo si Papa Jesus.
Yes, thank you, Lord.
Totoo po yung palipad hangin sa may panibalaan. Okay na. Bye-bye. Salamat po.
Bye-bye, ate.
Thank you
Salamat po sa inyong
First,
po.
pagtitiwala.
first pa lang yan.
Kayo po ang naging
February
First session pa lang.
tulong. Thank you so much.
twenty-one, twenty twenty-two.
Thank you so
Abangan ang
Ay, twenty twenty-five pala.
much.
abangan ang pagbabalik.
Pagpalain po kayo.
Kayong
Thank you
Okay po.
lahat.
so much.
Thank you so much po, ate.
Pagpalain po tayong lahat. Thank you so much.
Bye-bye.
Yung
Thank you po, Lord.
Ay, pakin.